Pag naririnig niyo po ang Malasakit Center, talagang maiisip niyo ay si Bong Go na andyan yung kanyang mukha kasi lagi ano, sa mga public hospitals na may Malasakit Center. Uh, sabi dito, Malasakit Center hindi na raw pupondohan sa Administrasyong Marcos. Alam ko kasi ito ay subsidy naman. Hindi naman mawawala ang Malasakit Center. Pero bakit nga ba si Bong Go ang naiisip or dikit na dikit ang pangalan ni Bong Go dito sa programang ito ng, ng D S W D? Yun yung malaking katanungan. Ito ata yung isa sa mga nagamit nga si Bong Go para kuno ay maging malinis ang kanyang pangalan. <laughs> Kaya siya nagngangak, bakit daw siya dinamay doon sa kaso sa E J K at sa Crimes Against Humanity nga na inrekomenda ng Quadcom sa D O J. Ito, isa po ito sa mga programa na tumatak sa mga kababayan natin na malinis ang imahe ni Bong Go. Bakit nga ba? Bakit nga ba uh, kaakibat or kadikit ng pangalan or ng Malasakit Center ay ang pangalan ni Bong Go? Kasi po, ayon dito, bago yan, ang Malasakit Center ay isang one-stop shop located in government hospitals where Filipinos can access various forms of medical and financial assistance from agencies like Department of Health, uh, Philippine Health Insurance Corporation, Department of Social Welfare, and Philippine Charity Sweepstakes Office. Hmm, may mga ahensya. Ibig sabihin, may pondo itong mga nabanggit natin katulad ng D S W D, katulad ng D O H, na doon napupunta sa Malasakit Center. So, mukhang hindi naman dapat talaga ay pondohan ang Malasakit Center. Kung noon ay siguro may pondo nga lagi, tapos meron pang subsidy dito sa mga nagbanggit na ahensya na ito, ay talagang malaki nga. Mm, talagang malaki nga ang pondo ng Malasakit Center kung ganoon. Dahil kung naandyan ang uh, sweepstakes or Philippine Charity Sweepstakes Office, tapos ang D O H at D S W D, tapos may pondo pa galing sa gobyerno. Wow! Oo nga. <laughs> Mukhang tiba-tiba kung sino yung mukha na madalas ay makikita natin uh, sa, sa Malasakit Center posters sa mga hospital. Pero malaking uh, may nagawa etong si Bong Go, sabihin na natin, dahil unang-una siya ang nag-author uh, netong um, batas na ito. Ito isang batas, isang act. Sabi dito, he authored and pushed for the uh, passage of Malasakit Center Act, ensuring its establishment in D O H-run hospitals and other selected facilities. Oh, ayun. Ito daw din kasi ang advocacy ni Bong Go. Consistent daw siya sa ad- advocacy for healthcare. Lahat naman tayo may advocacy. Pero sa tingin ko, Maganda itong naging technique na itong si Bong Go, ano ho, na ang ginamit nga ay, or ang, uh, ang tumatak sa taong bayan ay yung kanyang advocacy for healthcare. Yun lang. Bakit ka nasangkot? Bakit ka dinamay sa mga kaso ng E J K? Dahil siguro ay sangkot ka talaga. Dahil siguro ay kasama ka talaga doon. Hmm. Public perception. His active involvement in its rollout and branding aligns him closely with the program. Kaya nakikita natin ang imahe ni Bong Go sa mga Malasakit Center. Pero hindi, hin-, walang katuturan yung pagngangalngal nila dahil wala daw pondo ang, ang PhilHealth ay mukhang hindi na rin mapupondohan etong, uh, etong Malasakit Center nga. Dahil mainly Philippine Charity Sweepstakes Office at syempre ang D O H ang naandyan para mag-subsidize or mag-assist in terms of fund dyan sa Malasakit Center na yan. Siguro talagang ito ay isa lang paraan para magkaroon or mag-ingay na naman etong mga nasa paligid ni Duterte. Uh, yung issue nga po ng walang pondo daw ng, ng PhilHealth. Pero hindi ko sure kung etong pag-subsidize ng mga ganitong programa o ng mga ganitong ahensya ay kasama talaga sa fund, sa, uh, fund o sa pondo, sa budget ng ating gobyerno. Baka kasi may pinagkukuhanan pa na ibang aligned na, na funds. Good luck!